Yan mga kapalangga, so malapit na ako makauwi. Malapit na ako sa bahay. <laughs> Ayan, so ihatak-hatak ko yung ano, oh, aking dala. So hindi ko maitaas yung aking ano kasi yung payong hawak ko. Siguro yung payong. Taas ko na nga muna. So, ayan. Malakas ang hangin dito mga kapalangga, kaya tingnan nyo naman. So, ayan. Talagang mahangin sa labas. So, ayan. So, ganito ang mga ano dito mga kapalangga, no? So, mga kapalangga dito. Oh, yeah. Yung mga bahay dito ay mga yari sa bato. Talagang yari sa bato lahat, no? So, bricks kung tawagin, no? Karamihan. So, bye mga kapalangga! Thank you for watching.